Magandang hapon, ka-farmers. Ipapakita ko po sa inyo ngayon yung ginawa natin ngayon itong araw na ito. Bali, naggawa po tayo ng guhit at doon po natin inilagay yung mga abuno. Bali guys, ito na nasa 21 days na po ito. Halos magto 2 feet na yung laki. Ganyan po siya kalaki po siya ngayon. Ay, papakita ko po sa inyo guys yung ginawa ko rito. At doon na rin po ako naglagay ng side dress na abuno niya. Solid na kwan lang po yan na wala po tayong hinalong ammonia o kaya urea. Solid na complete lang po yan, triple 14. Ay, papakita ko po sa inyo yung ginawa natin para sigurado po nakapit na kapit po yung abuno dyan, wala akong kawala. Ganyan siya guys, oh. Naglagay po tayo ng abuno dyan. Yan, yan. Dyan na po natin naggawa tayo ng guhit. Tapos dyan natin na rin inilagay yung abuno. Para pagka kung magkaulan man, maulanan po yan, magyuyupi po yung lupa, nandyan na po sa loob yung mga abuno niya. Bali ganyan na po siya kaganda po ngayon, oh. Yan, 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 oh. Mabilis nga po yung lumaki kasi ngayon lang po umaraw. Eh medyo parami na po ng ano yan, yung mga damo-damo, kaya nagganyan na po tayo. Yan na po yung standard po nung laki nung kwan natin. Halos 2 feet na. Siguro by next ano po ito, by next 3 to 4 days, baka mag ano na po yan, magbubulaklak na po yan. Yan na po ang standard ng ating pipino sa ngayon. Bali itong area po na ito guys, umaabot po ito ng 0.4 hectares. Bali 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 na balag pa lang po ay nilalagay natin. Masyado po kasing mahaba ito. Umaabot po yan ng sa tansya ko po yan, nasa 70 to 80 meters hanggang doon sa dulo niyan ang isang guhit na ganyan na pipino at saka sitaw. May problema po yung sitaw natin, pero ibang kwan po yon, saka ko na lang po ipapaliwanag po yon kung ano po yung sakit na nandyan. Ang inaano ko po lang muna sa ngayon, itong pipino natin, no? Ang ganda pong tignan. Yan, yan. Ganyan po siya kaganda. At talagang malinis na malinis. Hindi pa po nakakuan yung mga damo guys, ka-farmers. Ayan, oh. Kitang kita, oh. Oh. Yan, paakyat na po yan, ka-farmers. Siguro by next week matatapos na natin lahat ito. Sana, wag lang sanang umulan. Ito lang po natapos natin ng halos mga 2 oras siguro ito kasi hapon na po tayo nagpunta kasi may trabaho po tayo sa barangay kanina. At saka libing po kanina. Di po tayo nakapunta kaninang umaga rito. Pero sa ngayon guys, nagulat po tayo kasi biglang laki yung mga pananim natin. Halos kalahating araw lang tayo na hindi nagpunta. Halos lumalaki yata ng ano, siguro nasa kalahating pie araw-araw o kaya mahigit pa. Mga ganun ang paglaki niyan. Yan guys, oh. Oh, kaya sa lahat po yung mga nagtatanim ng pipino, yan. Ayan na po yung performance ng pipino natin. Sana po kikita po tayo para may pambili ulit tayo ng buto. Kung ano pang gusto nating itanim dito, gagawin natin. Saka guys, ito medyo kulang tayo ng ganito. Itong kulay itim na ito, banana twine, medyo kulang po tayo. Kaya mag-order muna tayo sa TikTok. Sa TikTok po tayo nagkukuha eh. Medyo mas mura-mura doon. Pero sa ngayon guys, pinakita ko lang po ito kasi gusto kong makita nyo, ma-update ko po kayo. Ayan. Ulitin ko guys ha. Kuan lang muna yung nilagay ko na dito. Triple 14. Hindi na po ako gumamit kasi kitang-kita naman oh. Medyo berde naman po yung ano niya, yung mga talbos, okay naman. Kaya hindi muna po ako naglagay. Siguro ito kasi sulit po na pinilagay natin dyan kasi yung iba ang ginagawa, inihalo pa sa tubig. Ito hindi na. Kasi diyan nandyan na rin sa kwan yung ano niyan, yung bisa niyan. Kumbaga pasok na pasok sa loob. Siguro itong abuno na yan, mga next week pa makukonsume yan kasi medyo malayo sa puno. Kaya pag nag-spread yung ugat niya, doon makukuha niya na po yung bisa ng abuno. Pero sa ngayon guys, ito na lang muna pinakita ko sa inyo. Ang susunod na video po natin, papakita ko naman yung problema ng sitaw natin. Yan, papyaw lang muna. Bukas po siguro magbibideo po tayo tungkol po sa sitaw natin. Medyo sumakit ang ulo natin dyan kasi hindi natin inaasahan na ganyan ang sakit ng sitaw. Pero sa ngayon guys, pinakita ko lang po yung pipino natin. Okay guys, hanggang ito na lang muna. Paki-like naman please. Paki-subscribe kung may pagkakataon para naman po maka dami tayo ng subscribers. Tulong-tulong pa lang po guys para sa ating lahat. Maraming salamat. Thank you.